Narito na nga ang ating latest update tungkol mismo sa DonBelle. Yan nga ay dahil si Donny Pangilinan ay namimili ng araw ng mga panregalo, especially nga raw kay Belle Mariano. Kung saan nga talaga pati si Darla ay napakomento na rin. Mapapasana all ka nga talaga kay Donny at kay Belle. Kaya naman sabay-sabay nating tingnan at alamin ang bagong post ni Donny Pangilinan tungkol kay Belle Mariano at sa mga pinamili nito. Dahil grabe nga talaga ang mga komento dahil kinahimlayan nga ito. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates dahil marami nga daw tayong dapat abangan tungkol kay Donny Pangilinan at Belle Mariano, lalo pa nga sa mga kaganapan patungkol nga sa kanilang career at sa kanila mismong love life.